So ayan mga lods, galing kami sa Bureau of Immigration ng Cavite sa Dasma. So napadaan ako dito kasi dito ako dumaan sa may Molino eh, may dinaanan ako dito. So meron ako nakitang mga sasakyan, yung D7 ng Suzuki, yung mga multicab na maliliit eh, no? Yung mga minivan. Ayan, ang dami nila oh. Ayan oh. So ang pinakamataas na presyo is 350,000. So yan mga lods, may papakita ko sa inyo. Ang ganda. So ito, tignan muna natin itong kulay blue. Ayan. So ayan. Ayan, ayan. So, ang ganda. So ayan. So try natin yung isa. Tignan natin sa loob. Ayan. Ganda niya sa loob. So ang laki ng ano. O, di ba? Ang laki niya. Ang laki ng space. Grabe. So, kaparehas siya ng ano eh, ng Mitsubishi Delica, Mini Delica. So, yan mga lods. Dami niyan. Mula dyan, tas mula dyan. Ayan, oh. So, tingnan natin. Sobrang dami. So, tinanong ako kung magkano daw ang budget ko kasi yung mga ganito sasakyan is 350,000. So, meron pang isa. Ito, maganda to. Kala, tingnan natin to. Oh, yes. Kaya lang, ano kasi mga lods, surplus na talaga siya. Surplus. Puro sa Suzuki. Japan surplus siya. So, tingnan natin yung iba mga lods. Hinahanap ko yung multicab na pang ano. Ayun. Maliit. So yan. <laughs> Mga lods. <coughs> Na-curious lang ako. Pagdaan ko kanina dito, sabi ko pag uwi ko, dadaan ako dito. So, magka-canvas ako. So, canvas lang, hindi naman ako bibili mga lods. In case may budget. So, kung kailangan nyo ng mga second hand or Japan surplus, yan oh, Turbo Wagon, ang ganda oh. Ayan oh, ayan oh. So, tingnan natin yung ano niya. Di ba? Ayan. Kaya lang medyo ano na siya.
Ah. Ang laki. Saka dual aircon to eh. Alam ko dual aircon talaga siya. So try natin, tingnan natin kung talagang dual aircon talaga. Ay, hindi. So yun mga lods. In case na gusto niyo mga lods, dito lang yan sa may papuntang SM Molino. So, galing ka Santa Rosa, papunta rito, SM Molino, bandang kanan lang. So, John's Group. Ito yung office nila. Ayan. Ayan.
Thank you for watching.
Yeah.